Ayan, may pakakainin na naman tayong uh, pusang gala.
Look at me.
Ay, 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 ay. Huwag yan. Baka iba yung masungkit mo. Dami rin palang pusa dito mga kajuit ito. Dito sa kabilang uh, pintuan. Yan, mga stray cats. So, <laughs> madadagdagan na naman yung ating uh, pakakainin. Yan sila. one, two, three, four, five. Plus yung inahin. So, lima yung kanyang anak. Ayan mga kajuit, bibigyan ko din yung uh, nakita kong stray cats. May mga pusa pala na nanganak din doon sa baba. Bibigyan din natin siya ng uh, pagkain. Ayan dito sa... Bah, nagpags tong cellphone ko. Kabilang uh, pinto sa bandang gitna mga kajuit. Bali yung ano din to, giniling at saka malunggay. So, ito. <laughs> So, ayan. Dagdag na naman tayo ng pakakainin mga kajuit. Bali kahapon ko lang sila nakita to mga kajuit na napadan ako dito sa gitnang pintuan. May nanganak din pala na pusa dito, lima yung anak niya. So ayan, bibigyan natin ng uh, pagkain dahil uh, yung nanay kailangan na malusog din. Ayan, ito yung mga anak. Bali giniling ng, na manok po ito mga kajuit at saka malunggay na sinabawan ko. Walang halong uh, asin yan o ano mga ano, maski na bitchin, talagang tubig lang at uh, giniling na manok. So ayan mga kajuit, uh, dahil maawain tayo sa aso, sa pusa at anumang hayop, kapag may mga nakikita tayo is ano, bali napapagastos tuloy ako ngayon dahil uh, sa pagbili-bili ng kanilang uh, pagkain. At nadyeta na rin ako dahil yung kanin ko, uh, hinahati ko para sa kay Tagpi nga, tapos nadagdagan ng pusa. So ayan, napadami yung ano, yung ating uh, pakakainin. Ano, bakit malungkot ka? Yan, pagsalu-saluhan nyo na lang yan. Diba? Pinipili nila yung karne. Aso at pusa marami dito sa Saudi mga kajuit.
Sa totoo lang, ang alaga din naming aso sa bahay sa ano, ano pusa sa bahay sa sampung pusa din. Kaya napakagasto sa pagkain dahil uh, cat food yung pinapakain. So, ay, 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 ay. <laughs> Huwag yan. Baka iba yung masungkit mo. So ayan mga kajuit, at ako naman ay magluluto ng aking pagkain dahil yung giniling na binili ko, isinati ko para mayroon din naman akong ulam.